Letter F!
Palagay ko yung focus ko ng focus ako ng section B. Ay, ito po yung mga may mastermind. Ito po ang mastermind nila. Yan, nagtatakip ng mukha. Pati yon, yung buko pandan na yan. Walang kwenta. Napaka... Ito si Atani. Yung manyak. Yung nakarating na ng langit. Limang langit na nararating. At ito po yung walang kwentang <laughs> madla. Ang gwapo niya, ang gwapo, no? Mukha lang ewan. Ah, tingnan niyo mabuti.
Alin dito? Alin nga dito?
Ayan si Buko Pandan. Ito yung gwapo sa amin. Ayan, puwet. Puwet yan ng ewan sa amin. Ito po yung akro. Akro sa amin. Pinakagwapong akro. Lumakayo pa. Ito si Sulit. Ralph Lauren. Ito si Jennifer. <laughs> Happy pa siya, happy. Happy happy. Isa-isahin po natin ang mga heartthrob. Nangunguna po si Ralph Lauren Sulit. General T. Dalangon. Gerald John J. Madridano. Skip Skip. <laughs> Hindi ko kilala yan. Jonathan Yema. Si Buko. Ito si Buko. Nilalapit ko na po kay Buko. Ayan, kalabaw yan, kalabaw.